Good morning everyone. Ito na po yung update ng aming chapel. Ito na po. So sa lahat po ng nag donate, ito na po yung update. Ito na ho. Ito po sa bandang likuran. Ayan. Ito po na po yung mga lupa, itatambak po dyan sa loob. Kaso hinihintay pa po yung ano, yung para sa bubong namin. Tsaka na po dito itatambak yan sa loob. Ito po sa loob ng ano namin. Temporary lang po ito. Para hindi naman po maputol yung pagmimisa namin. Ito na ho. Ito na po sa gilid. Ayan. So sa lahat po, gusto pa pong tumulong. Sa gusto pa pong tumulong, willing pa po kaming tumanggap para po talaga totally na matapos na po ito. Bubong. Ayan. Makikita. Kikita naman po ninyo, marami, madami-dami din pong nagsisimba ito sa amin. Ito na ho. Ayan.
Para nga balag ma matupan na ni siya, masunod na itong yuta. Kamisa man tagya ko niya sa baon.
Hi guys. Good morning people.
Bitaw Jen, basig mo donate si Toto Jen.
Donate Toto, gamay ra mo palit.
Naka
Ito na po sa loob.
Dili ako dawat ano kay di man ako.
Tuwa na nay.
Buy one take one.
Nay.
Thank you po.